Kahulugan ng asul na ahas sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang asul na ahas ay nagdudulot ng karunungan sa iyong buhay. Ito ay isang panaginip na kumakatawan sa lahat ng swerte at tagumpay na iyong makukuha. Ang kahulugan ng asul na ahas ay lumilitaw sa mahabang panahon. Ang kulay na ito ay kumakatawan sa lakas at pandiwang komunikasyon bilang isang paraan upang ipahayag ang sarili. Ang kahulugan ng panaginip ng isang asul na ahas ay nagpapakita ng isang misteryosong tema. Karaniwan na uugnay ito sa kaalaman. Ang isang asul na ahas sa isang panaginip ay maaaring nakakatakot sa ilang mga pangyayari o nakakapawing pagod sa iba. Ang panaginip ng isang asul na ahas ay maaaring minsan ay nagpapakita ng isang paraan sa isang problema. Kahit na ang solusyon o tulong na iyong hinahanap ay darating pa rin sa loob ng ilang araw. Lagi mo itong matatanggap. Gayunpaman, ang kahulugan ng panaginip ay maaaring magbago ayon sa nakikita mo sa iyong pagtulog. Narito ang ilang mga pangitain ng mga asul na ahas sa iba't ibang konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng asul na ahas. Kapag nanaginip kang makakita ng asul na ahas, ito ay nagpapahiwatig na ang panganib ay darating. May magdadala ng kaguluhan at ito ang magpapaanod sa iyo dito. Makakatulong kung patuloy kang sumusubaybay upang subukang tukuyin kung sino ang taong iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na asul na ahas. Kung nanaginip kang humawak ng asul na ahas, ipinapakita nito ang iyong kaaway at ang mga panganib na darating sa iyo. May plano ang iyong kaaway na saktan ka sa paraang mas mapanganib. Ang panaginip na may hawak na asul na ahas ay maaaring sumisimbolo ng pagbabago, pagpapagaling o pagrenew. Ang paghawak sa ahas sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na mayroon kang kontrol sa mga pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na ahas sa tubig. Kung nanaginip ka tungkol sa isang asul na ahas sa tubig, ito ay nagpapakita na sinusubukan mong bumuo, ngunit ang buong prosesong ito ay napakasakit. Naiintindihan mo na hindi ito malaya sa sakit dahil iyon ang pinakamagandang aral. Ang panaginip ng isang asul na ahas sa tubig ay maaaring sumagisag sa iyong damdamin at intuisyon. Ang tubig ay madalas na nauugnay sa mga emosyon at ang kulay na asul ay maaaring kumatawan sa kalmado at kalinawan.
Kaya ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakikipag-ugnayan sa iyong mga damdamin at maunawaan ng mabuti ang iyong panloob na sarili. Ang isang asul na ahas sa tubig ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang mapaghamong sitwasyon na nangangailangan sa iyong maging flexible at madaling ibagay. Ang mga ahas ay kilala sa kanilang kakayahang mag-alis ng balat at umangkop sa mga bagong kapaligiran. Kaya maaaring sabihin sa iyo ng panaginip na maging bukas sa pagbabago at yakapin ang mga bagong pagkakataon. Ang panaginip ng isang asul na ahas sa tubig ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naaayon sa iyong mga damdamin at maaaring umangkop sa mga bagong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na ahas na umaatake. Kung ang isang asul na ahas ay sumusubok na salakayin ka, ito ay nagpapahiwatig ng isang banta. Maaaring hindi mo alam kung saan ito nanggaling at kung sino ang gumawa nito. Ngunit walang problema, ang iyong trabaho ay upang bigyan pansin ito mula sa araw na ito. Ang asul na ahas na umaatake sa iyo ay kailangan mong mag-ingat. Mag-ingat sa mga bagay na kahina-hinala sa mga posibleng pagbabanta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na asul na ahas. Kung nanaginip ka ng isang patay na asul na ahas, ipinapakita nito ang kalasag na itinayo mo sa paligid mo upang protektahan ang iyong sarili mula sa labas ng mundo. Ang panaginip na ito ay nakakakuha ng iyong pansin sa pagsasabing walang saysay ang manirahan sa kuta na ito kung umaasa ka sa ibang tao. Ang patay na asul na ahas ay kumakatawan sa iyong trabaho upang buksan ang pinto at anyayahan ng iba na pumasok. Huwag pansinin ang mga nakaraang masamang karanasan at tanggapin ang bagong yugtong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na ahas na kumagat. Kapag nanaginip ka ng isang asul na ahas na kumagat sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na makakamit mo lamang ang iyong layunin kapag inulit mo ang iyong mga diskarte at plano o patuloy kang iikot ng walang anumang resulta. Makakatulong kung hindi ka susuko o haharapin mo lang ang mga pag-urong. Huminga ng malalim at kailangan mong lumipat upang maabot ang iyong layunin. Minsan, ang isang asul na ahas na kumagat sa iyo sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa isang pagkakanulo o pag-atake mula sa isang taong malapit sa iyo. Sinasagisag din nito ang takot sa pagbabago at ang pangangailangang harapin ang iyong mga takot upang sumulong. Sa kabilang banda, ang panaginip ng isang asul na ahas na nakakagat ng isang tao ay nagpapakita ng isang nakatagong panganib o banta na nakakubli sa buhay ng tao.
Ang asul na ahas ay maaaring magmungkahi ng katahimikan o katahimikan, ngunit ang kagat ng ahas ay nagpapahiwatig na ang panganib ay naroroon pa rin at posibleng makapinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul at pulang ahas. Kung makakita ka ng asul at pula na ahas, ito ay nagpapakita na kailangan mong subukan balansehin ang iyong buhay. Walang perpekto sa mundong ito, ngunit kailangan mo pa ring mabuhay sa buhay na ito hanggat maaari. Ang panaginip ng isang asul at pulang ahas ay maaaring kumakatawan sa isang salungatan sa pagitan ng magkasalungat na puwersa o idea. Ang asul ay maaaring sumagisag sa katahimikan, karunungan o espiritualidad, habang ang pula ay maaaring kumatawan sa pagsinta, galit o panganib. Posibleng kailangan mo ng tulong upang balansehin ang dalawang aspetong ito ng iyong sarili. O nahaharap ka sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong magpasya sa pagitan ng dalawang magkasalungat na opinyon. Samantalang ang ahas ay maaaring kumatawan sa pagbabago at pagbabago. At ang asul at pula na mga kulay ay maaaring magpahiwatig ng isang pagbabagong kinasasangkutan ng parehong isip at katawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul at dilaw na ahas. Kapag nanaginip ka ng asul at dilaw na ahas, ito ay nagpapakita na kailangan mong tumingin sa loob at kilalanin ang iyong sarili. Ang dalawang kulay na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong sumisid ng malalim sa iyong sarili upang marinig kung anong sinasabi sa iyo ng iyong konsensya. Ang isang asul at dilaw na ahas sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa pagbabago, pagbabago at pag-renew. Ang asul ay madalas na nauugnay sa komunikasyon at pagpapahayag ng sarili, habang ang dilaw ay nauugnay sa talino at kalinawan. Ang kombinasyon ng mga kulay na ito sa isang ahas ay maaaring magmungkahi na ikaw ay dumadaan sa isang proseso ng personal na paglaki at pag-unlad, kung saan ikaw ay naglalabas ng mga lumang paniniwala at mga idea upang gumawa ng paraan para sa mga bago.